Kung gusto mo na mapupuyat sa kakaisip ang mahal mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Lalong-lalo na kung nag-away kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nagpapansinan at hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang sa ganon siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo at isa itong gabay at isang paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng panulat kahit anong kulay at isulat sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat dyan sa palad mo, kumuha ka lamang ng kaunting suka. Patakan mo lamang ng kaunting suka o maglagay ka ng kaunting suka dyan sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At ipahid-pahid nyo lamang ang suka dyan sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At huwag po kayong mag-alala kung mabubura po yung nakasulat dyan sa palad mo ay wala pong problema as long as nasulat mo na ito at pinahid-pahid mo ang suka dyan sa palad mo. At habang pinapahid nyo ang suka dyan sa palad mo ay sabay mo banggitin, ikaw ay mapupuyat sa kakaisip sa akin. Banggitin mo lamang ito ng tatlong beses. At ganito lamang kasimple at ito'y napaka-epektibong ritual at ngayon mismo matatamaan siya nito. Pagkatapos mong gawin itong ritual, paniguradong mapupuyat siya sa kakaisip sa'yo. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong gawin ang ritual na ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.